Ang linaw ng tubig.
Hindi pa, ay pala ako discover rito.
Grabe.
Ayun oh. May tarog ba? Doon ako kumuha eh. Doon lang, banda. Hindi ko naman ito nakita eh.
Ang ganda dito guys.
Ayun, may tarog eh.
Ah, pagkalis ng tubig dito.
Lapit ko tayo.
Ah.
Hindi ko nakita dun. Hindi ko
Ay, mga kasama ko guys, oh. Ang ganda, ang ganda ng lugar na to. Ito masabi. Mga ano to eh, mga bagakay. Bagakay. Mahap dito pag nakasugat to. Ito yung panlaban sa aswang, bagakay. Mga bagakay, oh. Ah. Wala masabi, ang ganda dito. Sapa paakyat. May mga banag kaya dito? May mga banag kaya dito? Talagang galing na fresh na fresh na tubig dito, guys.